Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hinahanap naman ni Dr. Carlos si Lynette nang dumating si Annalyn at tinawag si Dr. Carlos at may inabot siya. At sinabi niya kay Dr. Carlos na binili niya ito upang ibigay kay Dr. Carlos bilang wedding gift. At dahil sa mga nangyari, naisip ni Annalyn na ito na ang perfect timing para ibigay niya ito kay Dr. Carlos. Hiniling niya kay Dr. Carlos na kung maaari ay suotin niya ito sa araw ng kasal nito sa kanyang nanay Lynette. Nagpasalamat si Dr. Carlos at tinanong si Annalyn kung payag na ito sa kasal nila ng kanyang nanay. At sinagot naman ni Annalyn na kung si Dr. Carlos ang magpapaligaya sa kanyang nanay, bakit naman niya ito pipigilan? Ngunit may isang hiling si Annalyn na ipangako ni Dr. Carlos na aalagaan at mamahalin niya ang nanay ni Annalyn. Sumagot naman si Dr. Carlos na hindi na kailangang hilingin ito ni Annalyn dahil mahal na mahal nito si Lynette. At tuluyan ang nagpaalam si Annalyn para bumalik sa kanyang duty. Sa kabilang banda, patuloy pa rin sa pagkungumbinsi si Robert kay Lynette at tinanong ni Robert si Lynette kung wala na ba itong pagmamahal sa kanya dahil titigil lang si Robert kung kay Lynette mismo manggagaling na hindi na siya mahal nito. Alam ni Robert na mahirap ang magdesisyon si Lynette, kaya sinabi niya na sa araw ng kasal ni Lynette ay maghihintay siya sa flower shop. At tuluyan ang umalis si Robert. Sakto namang pag-alis ni Robert ay dumating si Carlos at ibinalita ang ibinigay sa kanya ni Annalyn. Masayang masaya si Carlos sa natanggap niyang regalo mula kay Annalyn. At masayang sinabi ni Carlos na tuloy na ang kasal nila kasi may blessing na ni Annalyn. Sa loob naman ng hospital, habang natingin si Annalyn ng mga papeles, ay lumapit sa kanya ang kanyang nanay Lynette at sinabi ni Lynette na nagkakaroon siya ng wedding glitters. At ikunento na rin ni Lynette ang nabalitaan niya tungkol sa ginawa ni Annalyn kay Carlos. At masaya rin si Lynette sa ginawa ng kanyang anak na pagbibigay kay Carlos ng regalo. At kahit papaano ay nabawasan din ang kanyang mga iniisip. Sinabi rin ni Annalyn na kung hindi dahil sa kanyang isang pasyente, hindi niya marirealize na nagiging makasarili na pala siya. Kaya ngayon, iintindihin at tatanggapin na niya ang sitwasyon. Basta masaya ang kanyang nanay. Sinabi naman ni Lynette na ganoon pala ang pakiramdam pag ikakasal. Nakakakaba. Kaya sinabi ni Annalyn na nakita naman niya na mahal na mahal ang nanay niya at ni Dr. Carlos ang isa't isa. Makalipas ang 2 araw, dumating na ang araw na pinakahihintay nila ang kasal ni Lynette at ni Carlos. At abala na ang lahat, at habang inaayusan si Lynette, siya ay naguguluhan. Dahil naalala niya ang sinabi ni Robert na maghihintay ito sa flower shop sa araw ng kasal. Kung ikaw si Lynette, sino ang pipiliin mo? Si Dr. Carlos o si Dr. Robert? Kaya Lynette, kung naguguluhan ka, magdasal ka, yan lang talaga mapapayo ko sa'yo. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!